Ang ganda niya! So, kanina nagtanong si Abe kung pwede daw bang gamitin itong Green Therapy Blush Serum dito sa ating mga labi. So, itong Green Therapy Blush Serum, mga friendship, is intended talaga siya. So, ginawa talaga siya para dito sa ating mga pisngi. So, ayan, untian ko lang muna mga friend kasi sobrang ganda ng ano nito sa pisngi. Kapag madami yung nilagay mo, baka naman pak na pak. <laughs> Ayan, diba? Tingnan nyo naman kung gaano ka-natural looking kapag kanilagay na natin siya. Kaya naman alam nyo, bet na bet ko to. Hindi ako nagpapawala ng ganito. Actually, bagong bili ko to. Wait, ipapakita ko sa inyo yung naubos. Baka ayaw nyong maniwala. Ayan, so eto siya mga friendship. Yung pink na nakikita nyo is wala na talaga siya. Hindi na talaga siya maabot nung ano niya, nung lip ano niya, ayun no. Ano ba tawag dun? Basta yon. So wala na to. So kaya kailangan ko nang bumili ulit ng bago. Miss Heidi, baka naman. <laughs> So ayan mga friendship, lagyan din natin yung kabila. So konti lang. Sobrang tipid nito ha. Biruin nyo, ganyan lang yung ilalagay nyo. So coverage niya na, mako-cover niya na yung inyong buong pisngi ngayon. Sobrang, tingnan nyo. Then ito na mga friendship, pwedeng pwede siya sa ating lips. Tingnan nyo ha. Mm. Friend! Sis Mars! Diba? Nakaka-moisturize lalo na kung meron kayong mga dry lips. Ang ganda niya! Ganito yung nagiging effect ng Green Therapy Blush Serum sa pisngi at sa lips natin. Kaya naman mga friendship, kung naghahanap kayo ng go-to na lip serum, uh, blush on, ganyan, kapag ka nagmamadali kayo, i-go for the go nyo na to. Ilalagay ko dyan sa my yellow basket para magkameron na rin kayo. Okay, i-check out nyo yan habang mababa pa yung price at pwedeng-pwede nyo rin itong ipang regalo. So yun lang mga friendship. Love lots ma. Bye!